Hi guys, welcome back. Once again, advice for today's: Ang Diyos Anak ang nagsakripisyo o pinako sa krus para maligtas tayong mga taong makasalanan dito sa ibabaw ng lupa. Ikaw na taong makasalanan, ngayon na, ngayon na, baguhin mo na ang sarili mo, magbago ka na para sa kaliligtas ng kaluluwa mo. Kung ikaw isang taong makasalanan, puro maling gawa ang ginagawa mo dito sa ibabaw ng mundo, pues hinihikayat kitang magbago ka na. Magbago ka na ng mga mali mong gawa. Huwag ka na pong mag-adik. Huwag ka po na po magnakaw. Huwag ka po na po mang-rape. Huwag ka na pong <clears throat> gumawa ng di maganda sa kapwa-tao mo. Pakiusap po sa mga gumagawa ng mga maling gawa dyan at hindi sumusunod sa pong utos ng Diyos, yung nangangabit ka, nanloloko ka, nananakit ka ng kapwa-tao mo, hindi po tama yan. Bagong-bago na po tayong mga tao. Alalahanin natin ang Diyos Anak na pinako sa krus. Huwag po tayong magbulag-bulagan sa mga ginawa ng ating Diyos Anak na si Jesus Christ. Gawa po tayo ng ikabubuti ng kapwa-tao natin ang nakararami. Magbago ka na po para sa sarili mo, sa kaluluwa mo. Gumawa po tayo dito ng ikabubuti ng kapwa-tao natin. Magbigayan, magtulungan, magmahalan, magrespetuhan po tayo mga tao dito sa ibabaw ng mundo. Sundin po natin mga utos ng ating Diyos Anak, pagbibigayan, pagmamahalan dito sa ibabaw ng lupa. At higit sa lahat, magkaroon tayo ng Diyos sa pagkatao natin. Igalang po natin ating mga Diyos, huwag po tayong sumuway sa kanila. Sundin po natin 10 utos na pinapagawa ng ating Diyos Ama para sa atin at gampanan po natin yung mga salita ng ating Diyos Anak na nakasulat sa Bible. Kung di po kayo mahilig magbasa ng Bible, ay makinig na lang po kayo sa YouTube para magkaroon po kayong kaalaman para sa isip at puso nyo, para magbago po kayo ng mga paniniwala ninyo. Ang ating Diyos Anak nagsakripisyo sa atin para maputol mga kasalanan natin. Kasi kung di siya magsasakripisyo, hindi lahat tayo mapupunta, mahagis po tayo sa impyerno. Alalahanin po parati natin yung ginawa ng Diyos Anak na pagpapako niya sa krus. Hindi po biro yun, na malaking buwis po yun sa buhay niya para ialay niya yung buhay niya para sa ating makasalanang tao. Kaya ikaw, magbago ka na po. Igalang po natin ating mga Diyos. Mahalin po natin ating mga Diyos. Pag minamahal po natin ating mga Diyos, minamahal natin yung kapwa-tao natin. Nagiging mapagmahal tayo sa kapwa-tao natin. Na hindi na po tayo nagawa ng mga maling gawa. Puro lang po kabutihan. Magmahalan, magbigayan, magtulungan. At higit sa lahat, mahalin natin ating mga Diyos. Talikuran.